Anong ganap sa mundo ng showbiz? Uminit ang usapan online matapos mapansin ng mga netizens ang pagkakapareho umano ng closet ni Kapamilya actress Ivana Alawi at Laguna 1st District Congressman Dan Fernandez. Nag-ugat ang kontrobersya sa isang Instagram video na ibinahagi ni Congressman Dan kung saan makikita siyang nasa loob ng isang white and gold themed na walk-in closet habang nagbibihis. Agad itong inihalintulad ng netizens sa ilang larawan ni Ivana Alawi na kuha rin sa tila kaparehong disenyo ng closet mula sa kulay, ayos, at estilo ng cabinet. Dahil dito, muling nabuhay ang mga dating chismis na nauugnay kina Ivana at Dan. Taong 2020 nang unang umugang ang balitang may namamagitan umano sa dalawa matapos kumalat online ang ilang larawan nilang magkasama. Ngunit sa isang panayam ni Boy Abunda sa kanyang dating talk show sa ABS-CBN, itinanggi ito ni Ivana.
Totoo bang nililigawan ka ng kaibigang Dan Fernandez?
No. We're friends. Yes, I won't deny it. We go out with friends, pero we're not romantically involved, no.
Okay. Why not?
Kasi babaero siya. Ayoko ng babaero. <laughs> Please.
<laughs> Ganun kasimple.
Huwag na. Oo, ayoko ng ganun. Gusto ko yung mamahalin ako. Stick to one.
Cute kasi si Congressman Dan.
Ayaw ko kung cute siya. <laughs> Hindi ako nakukyutan.
Dahil dito, muling binatikos si Ivana ng ilang netizens. May ilan ding nagtanggol sa aktres at sinabing hindi sapat ang parehas na interior design para husgahan ang isang tao. Kung totoo man ang chismis, dapat bang husgahan ang isang babae base lang sa disenyo ng kanyang closet o may double standard talaga pag babae ang nasasangkot?